Mga kababayan, lalo na po ang ating mga senior citizens, may napakahalagang balita akong ihahatid sa inyo ngayon. Isang malaking anunsyo ang inilabas na tiyak na magpapagaan ng inyong sitwasyon sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin at gamot. Ang pinag-uusapan natin dito ay ang ₱20,000 cash gift na nakalaan para sa mga nakatatanda. Oo, tama ang narinig ninyo, ₱20,000 na maaaring magbigay ng malaking ginhawa sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay. Isipin po ninyo, sa panahong halos lahat ay nagmamahalan, mula sa bigas, kuryente, tubig, hanggang sa gamot na pang-maintenance, ang ganitong halaga ay hindi biro. Para sa iba, pwede itong pambayad ng ilang buwang bills. Para naman sa may iniindang sakit, malaking tulong ito para sa gamutan at regular na check-up. At para sa iba pa, maaaring ito ang pagkakataong makabili ng ilang pangangailangan o kahit maliit na bagay na matagal nang ipinagpapaliban dahil sa kakapusan sa pera. Ngunit malinaw din po na hindi automatiko ang pagtanggap ng halagang ito. May mga proseso at hakbang na dapat sundin upang masiguro na kayo ay makakasama sa makakatanggap. Kaya mahalaga na manatili kayong nakatutok, dahil sa video na ito ay ipapaliwanag natin ng detalyado kung paano ninyo masisiguro na hindi kayo mapag-iiwanan. Hindi lang po ito tungkol sa pera. Ito ay simbolo ng pagkilala sa inyong kontribusyon sa lipunan, na pagkatapos ng mahabang taon ng pagtatrabaho at sakripisyo, may gantimpala at suporta pa ring nakalaan para sa inyo. Kaya't napakahalaga na maunawaan ninyo ang buong proseso at malaman kung kailan at paano ninyo ito makukuha. Bago tayo dumiretso sa mas kumpletong detalye, may isa lang po akong pakiusap. Kung naniniwala kayong napakahalaga ng balitang ito para sa lahat ng senior citizen sa Pilipinas, pindutin na po agad ang like button. Sa ganitong paraan, mas marami pa po ang makakaalam at walang maiiwan sa ganitong malaking pagkakataon. Mga kababayan, ngayon na malinaw na mayroong malaking anunsyo tungkol sa ₱20,000 cash gift para sa ating mga senior citizens, pag-usapan natin ng mas detalyado kung paano nga ba ito gumagana, ano ang pinagmulan nito, at higit sa lahat, paano ninyo masisiguro na makukuha ninyo ang halagang ito. Dahil gaya ng sinabi ko kanina, hindi ito automatikong ibibigay. May mga requirements, proseso, at petsa na dapat sundan para makasiguro na kasama kayo sa makikinabang. At tandaan po natin, sa panahon ngayon, bawat piso ay mahalaga, at bawat benepisyo na nakalaan para sa senior citizens ay dapat hindi mapalampas. Unang-una, alamin muna natin kung bakit nagkaroon ng ganitong hakbang. Ang pamahalaan, katuwang ang ilang ahensya, ay naglalayong mas bigyan ng suporta ang mga senior citizens dahil sa tumitinding pangangailangan sa lipunan. Kung mapapansin ninyo, halos linggo-linggo ay may ulat tungkol sa pagtaas ng presyo ng bilihin, mula sa bigas, gulay, karne, hanggang sa gamot at serbisyo medikal. Ang isang pensyon na dati ay sapat para sa isang buwan, ngayon ay hindi na halos tumatagal ng 2 linggo.
Kaya naman, ang ₱20,000 cash gift na ito ay nakikita bilang malaking hakbang upang maibsan ang pasanin ng nakatatanda. Hindi lamang ito simpleng ayuda, ito ay kinikilalang gantimpala at pagkilala sa inyong matagal na kontribusyon sa bayan. Ngayon, siguradong marami sa inyo ang nagtatanong, sino-sino ba ang kwalipikado para dito? Ang malinaw na nakasaad ay ito ay nakalaan para sa lahat ng rehistradong senior citizen sa bansa, partikular yung mga nakatala sa listahan ng Department of Social Welfare and Development, DSWD, at ng lokal na pamahalaan. Mahalaga po na siguraduhin ninyo na kayo ay nasa talaan ng inyong barangay o lungsod bilang aktibong senior citizen. Dahil kung wala kayo sa listahan, mahihirapan kayong makasama sa mga makakatanggap ng tulong. Kaya't ang unang hakbang, alamin sa inyong barangay o senior citizens office kung updated ang inyong records. Hindi rin ito sabay-sabay ipamimigay sa buong bansa. Batay sa impormasyong inilabas, ito ay ipatutupad ng paunti-unti, ayon sa schedule na ilalatag ng bawat rehiyon at lungsod. Ibig sabihin, kung ang ibang lugar ay makakatanggap na sa unang linggo ng Setyembre, may ibang lugar na baka sa huling bahagi ng buwan o Oktubre pa maibigay. Kaya't mahalaga na lagi kayong updated at nakikipag-ugnayan sa inyong lokal na opisina para malaman ang eksaktong petsa. Kung iisipin ninyo, ang ₱20,000 ay hindi biro. Malaking halaga ito, lalo na kung ikukumpara sa karaniwang buwanang pensyon na tinatanggap ng marami. Para sa ilan, maaaring katumbas na ito ng 4 hanggang 6 na buwang pensyon. Kaya't hindi katakataka kung marami ang nag-aabang at nagtatanong kung kailan darating ang kanilang ayuda. At dito na rin pumapasok ang isa pang usapin, siguraduhin na ligtas at maayos ang proseso ng pamimigay. Dahil kapag ganito kalaki ang halaga, hindi maiiwasan na may mga scammer o manloloko na magsasamantala. Kaya po, mga lolo at lola, paalala, huwag basta-basta magbibigay ng personal na impormasyon sa hindi kilalang tao o sa mga kumakatok sa inyong bahay na nagsasabing galing sila sa gobyerno. Ang opisyal na proseso lamang ang dapat ninyong sundin. Karaniwan, ang distribusyon ay ginagawa sa pamamagitan ng mga authorized payout centers, mga bangko, o mismong barangay halls. Kung sakali namang mayroong text message o tawag na nagsasabing makukuha ninyo agad ang pera basta magpadala muna ng bayad o personal na detalye, huwag na huwag po kayong maniniwala. Ngayon, alamin naman natin ang magiging epekto nito sa inyong pang-araw-araw na buhay. Isipin ninyo, sa ₱20,000 na matatanggap ninyo, maaari na kayong makabili ng mga gamot na dati ay palaging tinitipid.
Ang ilan sa inyo ay hindi na kailangang mamili kung uunahin ba ang pagkain o ang maintenance medicine. Maaari ninyong bayaran ang ilang buwang bill sa kuryente at tubig para hindi na kayo mabigla buwan-buwan. At higit pa riyan, baka mayroon pa kayong matira para makapagbigay ng munting regalo sa inyong mga apo o makabili ng bagay na matagal na ninyong ninanais. Pero tandaan po natin, hindi lahat ay tungkol sa paggastos agad. Mainam na planuhin kung paano ninyo gagamitin ang halagang ito. Ang iba ay maaaring magtabi ng kaunti para sa emergency, habang ang iba ay maaaring mag-invest sa maliliit na bagay tulad ng paglalagay ng maliit na tindahan o pagkakaroon ng dagdag na kabuhayan sa bahay. Sa ganitong paraan, ang ₱20,000 na ayuda ay hindi lamang isang beses na tulong, kundi maaaring maging simula ng mas matatag na kabuhayan. Kung babalikan natin ang mas malawak na larawan, makikita rin natin na ang ganitong uri ng tulong ay may epekto hindi lamang sa senior citizens, kundi sa buong ekonomiya. Kapag ang milyon-milyong senior citizens ay sabay-sabay na nakatanggap ng ₱20,000, isipin ninyo kung gaano kalaking pera ang papasok sa merkado. Lalaki ang kita ng mga tindahan, botika, palengke, at maging ng maliliit na negosyante. Iikot ang pera sa lokal na ekonomiya, at sa huli, lahat ay makikinabang. Ito ang tinatawag na multiplier effect, at ito ang dahilan kung bakit sinasabi ng ilang ekonomista na ang tulong sa senior citizens ay hindi lamang gastos, kundi isa ring investment para sa bayan. Ngunit nararapat ding tanungin, sapat na ba ito? Alam natin na ang pang-araw-araw na pangangailangan ay tuloy-tuloy, at hindi natatapos sa isang buwan lamang. Ang ₱20,000 ay tiyak na malaking tulong, pero ito ba ay magpapatuloy? Mayroon bang kasunod na programa na magbibigay pa ng dagdag na suporta? Sa ngayon, ang malinaw lamang ay ito ay isang malaking hakbang, ngunit hindi pa tiyak kung magiging regular na benepisyo ito. Kaya't habang nakikinabang tayo ngayon, mahalaga ring ipanawagan na sana ay hindi ito maging isang beses na ayuda lamang, kundi simula ng mas matatag at pangmatagalang suporta sa mga nakatatanda. Marami rin sa inyo ang nagtatanong kung paano masisiguro na makakakuha kayo. Ang sagot, siguraduhin na kayo ay nasa listahan ng inyong barangay at senior citizens office. Kung sakali namang hindi kayo makapunta sa payout center dahil sa kalusugan, may mga probisyon na maaaring magtalaga ng authorized representative, basta may kumpletong dokumento at ID. Mahalaga rin na lagi kayong updated sa mga anunsyo mula sa DSWD, lokal na pamahalaan, at mismong barangay. At habang lahat ng ito ay nangyayari, huwag din nating kalimutan ang aspeto ng dignidad at pagkilala. Hindi lamang ito tungkol sa pera. Kapag ang gobyerno ay nagbibigay ng tulong gaya nito, ipinapakita nito na kinikilala ang inyong kontribusyon. Na kayo, na ilang dekada nang nagtrabaho at nagsakripisyo, ay may karapatan pa ring makinabang sa bunga ng inyong pinaghirapan.
At para sa maraming senior citizens, higit pa sa halaga ng pera ang pakiramdam na sila ay hindi nakalimutan. Sa mga susunod na minuto ng ating video, dadaanan natin ang lahat ng detalye, mula sa eksaktong proseso, hanggang sa mga petsa at dokumentong kailangan. Kaya't manatili kayong nakatutok, dahil mahalaga na wala kayong malampasan na impormasyon. Dahil gaya ng sinabi ko kanina, hindi lahat ay automatikong makakatanggap. At ayaw natin na may senior citizen na mapag-iwanan dahil lamang sa kakulangan ng impormasyon.